Eto mga ka-R S P, Leslie, alam mo ba na ang pelikulang Pluma ay ang unang proyektong pinagsamahan ni Mark Herras at Victor Silayan?
Uy.
At ngayon, aalamin pa natin ang iba pang detalye tungkol sa pelikulang ito.
Ayan, ang makakasama natin ngayon para dyan ang Executive Officer ng Indie Indie, ang producer ng Pluma na si Razid Eusebio at ang cast ng Pluma na sina Sean Kalinisan, June Seo, Patricia Suganob, J C Sanico, Mikael Ethan at Elisa Eugenio.
Mm-hmm.
Magandang umaga sa inyo and welcome to Rise and Shine Pilipinas!
Hello po, magandang umaga rin po, magandang umaga po.
Yes. Welcome, welcome sa R S P. Unahin natin si Razid. Razid, ano ba tungkol sa lahat o ay, bago, bago ang lahat, tungkol saan ba itong pelikula ninyong Pluma at ano ba yung kwento nito?
And tungkol po to sa struggle ng dalawang magkapatid. Ang isa po ay may paghihirap sa isip at isa naman po ay may paghihirap sa pisikal.
Mm.
Yung isa po kasi ay merong um, lumpap, ah, pilay po siya, tapos yung isa naman po ay bipolar.
Mm-hmm.
So ayun po, doon po yung paghihirap nila, tapos ipakikita rin po doon kung paano sila nag-struggle sa kanya-kanyang buhay at kung paano sila nagtulungan.
Mm.
Ayun po.
Yun.
Ayan.
Okay.
Okay.
Et
Para sa mga ibang cast naman natin, na ito yung tanong natin, ano ba yung role nyo sa pelikula at ano ba yung dapat abangan na mapapanood sa pelikula po ninyo?
mm-hmm. Okay.
So, hello po everybody. Good morning. I am Sean Aldridge. So, ang role ko po sa pelikula po ay ako po ay ang yung pilay po na kapatid po na si Alan,
Oh.
Mm-hmm.
uh, which is po yung young po na Sir Victor Silayan. And ang dapat niyo pong abangan po is kung paano po mag-change po ang buhay po ni Gino po at ni Alan po across po the story.
Mm-hmm.
Mm, si Sir naman.
Si Sir?
Hello po, good morning po. Ako po si Junsho. Ang role ko po dito sa pelikula na Pluma, um, medyo may pagkamakulit po si, ano, ah, karakter ko po dito si Tope.
Tupe.
Mm-hmm.
So si Tope po, ang karakter niya dito, medyo makulit po siya, tapos um, may pagkamayabang, pero matatakotin po.
Oy.
Ah, okay.
Okay.
Si uh, Miss Patricia?
Yes po, good morning po sa inyong lahat. Ako po si Patricia Suganob and yung role ko po dito ay ako po yung partner po ni Mark Herras po na ah, ano po, parang ako din yung nasa tabi niya sa mga pinagdadaanan niya nilang
Mm.
Okay.
magkapatid. Yes.
Ikaw naman, baby girl.
Hi po, my name is J C po, and ang role ko po is anak po ako ni Sir Mark Herras.
Oh.
Ah.
Ang cute naman. <laughs> Ang taas! <laughs> Ikaw naman.
Mikhail?
Yes po. Thank you po, El. So my role here is that ako po si Batang Gino, the young Gino, and my gonna adult version is Sir Mike Herras.
Oh.
So, ang dapat abangan po ng mga tao po ay paano po na-survive ni Young Gino ang mga difficulties at paano niya ginamit ang kanyang kalayaan to change his life to a better.
Mm.
Ay, ang taray.
Mm. Alam mo ha? How about you, Eliza?
Um, hello po, ako po si Eliza. Ang role ko po doon ay si Jasmine, ang kalaro po ni Young Gino po. At ma-expect niyo po sa akin po ay nakakatawa-tawa po. Yun lang po.
<laughs> Funny yung ano niya, funny yung role niya. <laughs>
Okay, balik tayo kay Razid. Razid, nabanggit mo kanina yung story plot. Pero ano yung mensahe na gusto niyo iparating sa publiko?
Ayun po, ang mensahe po na gusto ng Plumang iparating sa atin na kahit ano pong problemang danasin natin, may mas malaking problema pong dinadanas yung iba, kaya wag po tayong sobrang ma-down. Isipin po natin na lahat po may, ah, dadating sa punto ng paghihirap, kaya dapat tayo smile lang, gawin natin yung best natin, gawin natin kung ano po yung mabuti para mas maging madali po yung dapat natin gawin. Para hindi din tayo ma-depress, hindi tayo magkaroon ng anxiety, at kung ano lang po yung makakaya natin, gawin natin. Yun po, para po hindi po tayo, ah, mag-expect at the same time, hindi tayo mag-struggle sa isang bagay.
Hmm.
Can you say somehow na good vibes to movie na to o drama or anong genre niya?
Ah, drama po siya na comedy kasi maraming part po na nakakatawa talaga.
Ah, okay.
Ganun po.
An ay, kailan ba tsaka saan ba mapapanood tong movie na Pluma?
Ayan, sa April seven po sa Gateway Cineplex sa may
Uy, malapit na.
Hmm.
Cubao, Cinema four.
Oh.
Kaya abangan nyo po at kung ano po pong, ah, i-offer ng inding-inding mga pelikula ay sana po abangan po natin. Ayan po.
Yan.
Support, support local. Oh.
Support local. O yan, abangan nyo.
Yes.
Malapit lang dito, Cubao.
Oo.
At tara, manood na tayo.
Walking distance.
<laughs> Ayun, maraming maraming salamat sa pagsama sa amin ngayong umaga. Ngayon pa lang ay nais na namin kayong batiin ng congratulations para sa inyong upcoming ah, success ng inyong pelikula.
Yes.
Sana sumakses talaga sila ng step by the step.
Yes. Success.
Oo.